Hello, hello mga langga. Gawa tayo ng pizza. Ayan, ang harina. Aking himas-himas. Ayan. Ayos yung ano namin, no, yung pangbilog. Yung ano, yung baso. Yung baso na ginainuman ng chai. Ayan. Palagi pag magluto ako, palagi na lang akong seryoso-seryoso. Ayun, tinanggal ko na. Tanggalin ko na siya. Yung mga bilog-bilog, ilagay ko na siya sa lalagyan. Ayos yung molder namin, yung baso. Diba? Kailangan siya, ano, makapal. Ayan. Gagawa naman tayo ng isang, ano, isang tinapay na naman yan ang gagawin ko. Ayan. Ang himas-himasin ko muna siya para maging makinis. Ayun pa talaga, oh, high-tech talaga, oh. Yung kaserola. Yung pangbilog ko, yung kaserola, oh, diba? Ganyan talaga kami. Ganyan pag mahirap, gagawa ka lang ng ano, ng paraan para maging magbilog, mag-form sa na bilog. Ayan, bilog na siya, oh. Tapos, hatiin ko sa gitna. Tapos, hatiin ko pa ulit sa gitna. Para siyang maging triangle. Mag-form siya ng triangle. Ayan. Hiniwa-hiwa ko na sila. Nagkalat yung mga arena. Kung di ko paglagyan ng arena, dumidikit. Ayan, kukuha na ako ng palaman ko dyan. Yung cheese kiri. Yung kiri cheese. Ayun, tapos ilagay ko yan, tapos paikot-ikutin, tapos mag-form siya na, ano yung tawag? Croissant. Ayun, oo. Kinuha ko siya. Tapos, yun na yung palaman ko. Yung kiri. Patay ko muna. Kasi habang nag-ano ako, gumagawa ako ng tinapay, may niluluto ako. Marami akong niluluto dyan. May mga patatas, may mga yerba. Tapos, mayroon pa doong sa kabila, sa air fryer pa, mayroon pa doon na sambusa.
Kailangan ko idoble-doble yung trabaho ko. Kung di idoble-doble, ay, tapos na yung dasal, hindi pa ako natapos nagluto. <laughs> Kailangan sa isabay-sabay mo na lahat. Basta tandaan mo lang lagi may ginagawa, may niluluto ka para hindi sa masusunog. Mula nung nagsimula yung Ramadan, March 11, ganito lang lagi ang trabaho ko, wala na. Tagagawa ng tinapay, pizza. Hindi talaga ako nasawa, pero 5, 6 years na ako gumagawa ng ganyan. Hindi ko talaga <laughs> ma-perfect. Hindi ko ma-perfect lahat. At least okay lang siya. Diyan daw, oh. Diyan. Hawakan mo daw sa gilid. Tapos, ayun. Tapos, pagpaikot-ikutin. Para hindi siya magpisik. Ayun siya, oh. Hindi ko nakita. Yan, natapos ko na siya nagawa. Lagyan ko na siya ng sauce yung pizza. Lagyan ko na siya ng mga sauce. Inayos-ayos ko muna para hindi sila magdikit-dikit. Mamaya pag hindi ko pag inayos ay mag-away-away na naman sila, magkadikit-dikit na naman sila. Pagtapos mo, pagkuha mo, puro na kambal, dumikit na sila lahat. Ayan na, Na-form na, oy, nagliso pa. Ay, tapos ano, kunin ko muna to para maging malinis. Ayun, kukuha na ako ng ano, yung sauce. Lagyan ko na siya ng sauce. Ayusin ko muna para hindi magtulo-tulo yung mga sauce, yung mozzarella. Yung olives. Ayan, nilagay ko. Ayaw kasi ni Bunso yung ano eh, yung ginagawa. Gusto niya yung magbili yung sauce. Yung sa kanya, iba din yung sauce niya sa kanya, iba din yung kila nanay. Yung kila nanay, yung ginawa ko. Yung kay Bunso, ayan. Ganyan sa kanya. Yung ready to mix na iya.
Ayan, nalagyan ko na sa lahat. Tapos, kunin ko yung olives. Yung green at saka black. Lagyan natin sa mga tatlo-tatlo. Bawat isa, isang pizza, tatlo. Tatlo, apat, or lima. Kasi, pag konti lang ilagay mo, mga dalawa-dalawa lang, ay, masisira yung olives. Ang dami pa naman sa ref. Kailangan, dami-damihan ko, mapuno-puno. Para hindi masayang. Kaya dati kasi maraming nasasayang. Tinapon ko lang lahat. Ayan, nilagyan-lagyan natin. Tag tatlo-tatlo na. Uubusin ko talaga yung ano. Kunti lang yung nagawa ko. Mga 10 lang siguro o 9. Ayan na oh. Ayan na sila. Oy, diba ang ganda?
Luto na siya.
Ayan na. Luto na yan. Pwede na yan sa kainin. Ito na lahat. Yung finished product. Ready to serve na. Overload. Overload na siya. Kailangan natin lagyan ng mga design kahit hindi masarap. Basta may design lang. Goods na yan sa tingin ni madam. Pero hindi yan sa maubos. Pag ganito kadami, matatlo lang sila kakain, hindi yan nila maubos kasi hindi man sila nasawa. Kainin nila ngayon. Pagka maya-maya or ano, malapit na sila matulog, kakainin naman nila yan siya.